Hello guys, good day po. Welcome back po sa Coins T V. Uh, sana po ay nasa maayos at mabuti po kayong kalagayan. Ito po guys, itutuloy natin yung ating coin hunting. At naubos na nga po yung five piso na B S P. So dito naman po tayo sa ano, N G C. Ito po, dalawa. Worth of two hundred po to. Halo, nonagonal tsaka round shape na N G C. Pero pailan-ilan lang po yung nonagonal na nasalit dito. So ito po ang ating bubuksan ngayon guys. Bago ang lahat, maraming salamat po sa ating mga subscriber at sa bago po sa ating channel, welcome po sa Coins T V. At dito nga po ay gumagawa po tayo ng coin hunting series at the same time, ina-update na rin po natin yung ating mga hawak ng nakolekt. Okay guys, wag na natin patagalin. Buksan na natin tong dalawang balot. Okay guys, first coin natin. Subukan po natin makakuha dito sa round shape ng mga konti lang ang percentage kasi sa kasalukuyan po guys, ang twenty seventeen dito ay wala, common na lang po. So ang target po natin dito ay yung mga frost die, yung mga frosted po na five piso. At yung year twenty twenty na sa kasalukuyan po ay konti pa lang po ang record sa numista. Okay guys, first coin natin twenty eighteen. Common. Diyan na lang po din natin ilagay. Okay, next coin. Hindi ko na ganong makita guys ha. Year twenty eighteen. Common. Okay, next coin.
twenty nineteen. Common. Next coin natin, twenty eighteen. Common. Year twenty nineteen. So ang habol na lang natin dito guys, frost o kaya error. Year twenty nineteen. Common. Next coin natin, twenty eighteen. Common. Next coin, twenty nineteen. Common yon. Next coin natin, twenty eighteen. Common. Next coin, another twenty eighteen. Next coin, twenty eighteen. Common. Next coin natin is twenty eighteen pa rin. Meron po ako dating nahunt nito guys. Year twenty nineteen na reverse frost. Konti lang din po ang percentage nun sa numista. Kaya po kinip natin yon at inilagay po natin sa ating coin capsule. Hindi ko po mahagilap yung iba eh. Meron na po ako guys nito, crack die error. Kaya lang eh, mukhang natabunan na doon sa mga nakatabi sa akin, hindi ko mahagilap. Papakita ko po sana sa inyo eh. Year twenty nineteen, common. Next coin, twenty eighteen. And last coin po natin sa ating first batch, twenty nineteen. Common. Okay, second batch na po tayo as, at ang ating last batch. Isa lang pala guys yung nonagonal dito, isa lang oh. Ito lang. So unahin na natin siya. twenty nineteen guys. Common. Oh, tabi po na natin to po dyan. Okay, next coin natin. twenty eighteen. Common lang din. Okay, next coin natin. twenty nineteen. twenty eighteen. Wala. Di tayo makakadali yata ng frost at error. Next coin, twenty nineteen. Next coin natin is twenty nineteen ulit.
Next coin natin, twenty nineteen. Next coin, twenty eighteen. And another twenty eighteen. Common. Next coin natin, twenty eighteen. Okay, next coin, twenty nineteen. Another twenty nineteen. Ang wala pa po tayong error die, yung ano guys, yung rotated die error. Di pa tayo nakakachamba nun. Pero yung off center po, nakadali na tayo. At saka yung parang ginulpi na barya na yung huling nahunt po natin na piso na lubog-lubog. Okay, next coin natin, twenty nineteen. Common. Next coin, twenty eighteen. Common lang din. Next coin natin, twenty nineteen. Napaka, napaka-common na ng twenty nineteen na yun. At twenty eighteen. Next coin natin, twenty nineteen. Common. At another twenty nineteen. Okay, finally ang ating last coin guys sa ating coin hunting for today. twenty nineteen po. Okay, wala tayong nakuha guys, maliban dito sa nonagonal. I-update ko na rin po kayo guys dito sa year twenty nineteen na nonagonal na to. Ang nonagonal po na to ay may frequency po sa Numista na eighty-nine percent. So napakadami, kaya napaka-common lang po ng twenty nineteen na nonagonal. At medyo mataas na rin po ang ano nito sa uh, price appraisal nito sa Numista. Sa extra fine condition po may thirty-six pesos at sa almost uncirculated na condition thirty-six pesos din. At sa uncirculated po ay eighty pesos. So hindi na masama guys, napakataas na ng price frequency nito. At yung mga nonagonal naman natin na to ay napakagaganda ng kondisyon nito. Frosted type ang kondisyon ng mga nonagonal nating bagong barya ngayon. So yun lamang po guys. Marami pong salamat po ulit sa mga subscriber po at bago nating subscriber. Kung hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button po at paki-like and share na rin po ng ating video. At huwag nyo pong kalilimutan yung bell button po para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting na gagawin. Marami pa po to guys. Napakadami pa nito.
Uubusin muna natin po yung tig pa five piso na B S P. May dalawang balot pa po. Okay, yun lamang guys. God bless po. Keep safe. Peace out.